May eskwelahan ba dyan sa Lahi, Alahero na yun, kuya? May, may, may paaralan ba ng ganyan? Wala, no? Sa, wala, no? <laughs>
Turo-turo lang.
Doon, doon sa Cebu na ano, may kakaibigan ko taga Manila eh. Galing, mga kinukuha nila doon, mga taga Manila alahero eh. Uh, sinuturuan lang yung anak niyang ano, Chinese.
Yung alahero.
Oo, oh, Manila lang ano, may alahero, no?
Bulacan at Batangas.
Wala, oh. Kahit na yung mga alahero sa Cebu, tanungin ko, may galing Manila <laughs> lahat eh. Tindi kasi yung control nyo dyan sa ano, yung bomba, no? Pag malakas yung ano, di tunaw yung...
Meron nga akong ano, yung compressor lang gamit. Mga maliliit na compressor lang pang hinang.
Oo. Para di na kinakailangan magbubomba-bomba. Ibig sabihin, nag-upgrade, nag-upgrade na rin. Pero mas maganda yung ganyan kaysa ng compressor kasi oh, makokontrol mo yung apoy, yung sa compressor, normal na ano,
Oo, kasi control ko ang ano. Oo, hindi ko control ko sa gano'n.
di umano yun eh. O, pwede lang siguro pag malakihan na alahas gagawin, no, yung pagtutunaw at saka yung mga singsing gagawin. Pero pag,
Mga tunaw-tunaw, maganda yun sa gano'n. Hindi na, hindi na magbobomba talaga.
oo, hindi ka na bubumba ng ano. Pero pag ganyan na, ganito,
May mga maninipis na hinangan, sa gano'n. Sa mga ganito maninipis na hinangan.
ah, talinto lang talaga din yun. Talagang, ano eh, eh, isipin mo yung pagkontrol ng apoy niya, no? Kasi amo ko dati kasi doon sa Cebu, ano eh, may pawn shop eh. Restaurant sa, restaurant sa gilid, sa tabi, tapos pawn shop yung, ano. Kaya yung nakikita ko doon, yung nag-isang, ano lang, dal, da, tatlo yung Tagalog na ng alahero nila doon.
Saan ang lugar?
Sa Cebu. Tatlo yung Tagalog na alahero, tapos isa, isa lang yung ano, yung anak ng natuturo, naturuan lang. Ah, magaling na rin gumawa eh.
Dahil may isa pa dito, oh.
O sige, ano mo lahat. O, kasi ganun din yun eh.
Ay, isang yung hinang, hindi talaga maiwasan yung pantay naman, gold naman yung naka.
Oo. Okay lang yan. Oo. Oo.
Dalawa yun. Yun lang naman.
Oo, sige. Basta, oh, basta ano mo lang lahat na ano.
May nawalang ano, may mga nawawala.
Oo.
Matagal ka na rin naging alahero.
Matagal na rin, no?
Binata ka pa.
Bata pa rin,
<laughs> Binata pa ka ngayon. <laughs>
nag-aaral nga ako eh, ano, twenty-one na.
Oh, aw.
Eh, ako ngayon, thirty-eight na.
Uh, <laughs>
Pero tumigil ako sa ibang taon tapos doon muna ako sa ano, sa probinsya.
eh, isipin mo, ipag-control sa kamay mo yan, sa, sa apoy, oh.
Turo lang sa akin, bayaw ko.
Oo.
Bayaw ko kasi, oh, nagtrabaho sa Saudi. Ganito rin yung trabaho.
Ah, naalahero siya doon.
Kaya din, pagbalik ko dito, nagtayo siya ng
Nagsarili na siya.
nakakuha siya ng
Oo, oh, eh. Pasikreto lang din kaya ang mga nagre- nire-recruit ng mga alahero doon sa ba, ano?
Kaya lang oh, pag pinadala kayo sa ibang bansa, kung anong apply nyo, yun din ang yun lang ang gagawin nyo doon.
Oo.
Kung magkakabit lang kayo ng bato, magkakabit lang kayo ng bato. Kailangan may experience kayo bago umalis dito.
Bago pumunta doon.
Marunong kayo lahat sa ano, kung gusto nyo, all around, maglilinay,
Eh, hilig niya kasi na ano, eh, kwintas, maninipis eh. Yung, yung makapal-kapal na sana eh.
Pero matibay sana ho itong ganito, pag ano, talaga masasabi nyo, pag nabawasan na, wala na.
Oo.
Pero matibay yung ganito.
Ayun ganyan, kahit manipis siya.
Matibay ito sa kaysa mga ganito. Pero mga mas manipis pa dito eh.
Mayroon ba?
Meron pa sobrang, baka wala pang kalahati nito.
<laughs> Eh, parang sinulid na lang.
May hinangan pa lang yung galaw, may hinangan pa namin.
<laughs> Maaga ka pala nagbubukas dito.
Alas siyete ako.
Oo. Akala ko kasi mga alas otso pa eh. Kaya nandito mga alas otso eh.
Nagsasara naman ho Kami, five thirty. Pero pag gantong linggo, half day lang ho kami.
Oo. Oh, sarili mo to.
Hindi yung may ako na may-ari nito.
Ah, bay mo.
Kapatid ko may-ari.
Ah.
Kapatid ko babae. Taga Batangas yun.
Ah, yun yung ano, yun yung
Ah, yan. Trabaho sa Saudi. All around yun doon.
mm, hindi isang abroadan lang siya. Kaipon na kaagad.
Hindi siya bumalik. Balik dito, nagpwesto na.
Ma- meron ako mga mga ano sa bahay. Binili ko sa S M, kano center, kano. Yan, hindi yan. Sa akin, one two thousand. Ayun. Oo. Ako sa tubig center na. Tubi, oh. Ay, ito maganda. Para sa ano eh. Yan, ano yan? Gagawa ng alahas. Ito, ganda rin. Eto,
Kahit pa naman yung mga ganito kaliliit, nahihinang ko pa siya ng nagalaw pa. Pero pag kaya yung ibang pahinang ito, iba, nahihinang mo nakaganyan, nakapatong na lang.
<laughs>
Ang dali nang maputol. Yung pendant dito, was tinitingnan ko na rin.
Ah, na dito. Magkano yan lahat yan?
Bali, four fifty, four hundred na lang ko lang.
four hundred.
Bali, one fifty isa.
Ah, sige.
Nandito yung pendant.
Ah, nandiyan sa loob. Sa plastic.
Sige, isa ng pendant to ito.
Ah. Yung cross tayo dito sa ano.
Ito, dito.
Ah.
Uh,
Yan.
linisan ko na rin, no, para.
Ah.
Silver yan? Ay, yung mga gold, bakit na Binili nga sabi ni kuya mo, eh, twenty-five lang, twenty-five lang. Okay, okay ko lang siya. Alam mo na saan
Yeah guys, nilinisan niya na yung ano, pinahinang natin.
Ano lang, fifty lang. Ganda? Oo. Oo, kwenta. Laki ng pendant niya, promise. Magkano? Ano, ano, kunin ko na ko.
Hindi na tayo tumawad para dagdag kita rin kuya. Hirap na trabaho.
Kalimutan ko magdala.
Yeah.
Tayo, bigyan kita ng plastic para hindi magkasama.
<laughs>
Kaya kaya, sir, meron? Meron na yan.
Ah, mamaya pa. Nagbubulo kasi pagka magkasama eh.
Mm.
Ito, wala na kayong alalahanin dito ng single.
<laughs>
May buhok eh, oh. Sumasabi ko kasi sa buhok.
Oo.
Okay. Thank you.
Thank you, Tay.